Hello, hello mga katigs. Magpe-first 10 minutes na tayo. Ito yung ano ko, merienda ko sa first 10 minutes ko. Bagels na may smoked salmon. Sa ilalim ng smoked salmon, meron salami. Ayan, salami and smoked salmon. Yun ang ano, yun ang palaman. Tapos lalagyan ko ng Philadelphia cheese. Reduced fat cream cheese. Yun ang ano. Ito yung kakainin ko ngayon. Ayan. Smoked salmon with salami. Tapos ang aking panulak ay
Nada más que faltaron tostadas.
kape na nakamulagat, walang halong biro. Kahit sugar, kahit honey, wala. Ito yung kakainin ko ngayon. Ipapalaman ko ito. Okay, okay. Kainan na mga katigs. Bye-bye.